Para naman sa updates tungkol sa pagpapaigting sa gun ban at sa investigasyon ng insidente sa Atimonan, Quezon, makakausap po natin ngayon sa telepono si Police Superintendent Generoso Cerbo Junior, ang spokesman po ng uh, Philippine National Police. Magandang umaga po, sir.
Ah, yes, uh, magandang uh, umaga, Tina, at sa ating mga tagapakinig.
Opo, kumusta na po yung pagpapatupad natin sa election gun ban? May mga nakumpiska na po bang mga dagdag na armas sa mga checkpoint?
Ah, yes, mula nung nagpatupad po tayo ng gun ban noong isang araw, ano, January thirteen, ay patuloy naman ang ating ginagawang uh, pagkakandak ng mga checkpoints.
Mhm.
Nationwide ito, ah, sa lahat po ng mga munisipyo at syudad natin sa Pilipinas.
Opo.
At uh, yun nga po, wala tayong kumpletong datos kung ano na naging resulta, pero masasabi ko nga naging matagumpay ito, base na rin sa mga feedback po na naririnig natin dito sa National Headquarters.
Mhm. Opo, baka po akalain ng mga tao, eh baril lang po ang bawal kasi election gun ban lang po yung sinasabi. Ano pa po ba yung mga sinisita po ninyo sa checkpoints?
Yes, ang uh, <clears throat> ang ang uh, ang checkpoint po natin, bagamat nakapokus sa ating pong mga loose firearm dahil election gun ban, ito naman po ay pwede pa rin namang manghuli o mangsita ng mga ilang ibang uh, lahat ng klase ng kriminalidad. Pwede po itong manghuli rin ng drugs o pwede rin itong manghuli ng mga suspects.
Mhm.
For example, yung mga tao na may mga may mga warrants of arrest o mga wanted for carnapping, kidnapping, or uh, ano pa mang krimen. Pwede pong hulihin yan pag may nagsasagawa ng checkpoints ang ating mga taga-P N P.
Opo. Sir, um, wala po bang mga nagrereklamo tungkol doon po sa asal ng mga pulis, siguro, o doon sa mga nagbabantay sa mga checkpoint?
Ah, yes, tama ka, Tina, no? Ang P N P eh, talagang nangihikayat sa ating mga publiko na maging mapagmasid, lalong-lalo na sa mga pulis natin na maaaring uh, hindi nagiging maganda o mali ang S O P na pinatutupad sa checkpoints, ano?
Mhm.
At uh, yun nga, tulad ng nasabi ko, mula naman kanina, uh, nung nag-check kami, wala pa naman tayo mga masasamang report na nare-receive mula po sa ating mga kababayan.
Opo, sir. That's good news. Doon po naman po sa insidente sa Atimonan na Quezon, sir, ano po masasabi niyo doon sa pahayag ng N B I na mukhang nagdududa sila na engkwentro nga yung nangyari?
Ang uh, ating National Bureau of Investigation, ang lead agency na nag-iimbestiga dito sa Atimonan, ano?
Mhm.
Atimonan, Quezon. At uh, ang P N P ay uh, one hundred percent na sumusuporta sa magiging findings po nila. Lahat po ng mga ginagawang uh, fact-finding uh, activity ng P N P, yung mga in- initial investigation na isinagawa namin, ito po ay isusumite natin sa N B I at kami ay sasang-ayon, kami po ay makikikooperate at kami re-respeto kung ano man po magiging findings ng National Bureau of Investigation.
Opo, aabangan po namin din yung resulta ng investigasyon na yan. Maraming salamat po, Police Superintendent Generoso Cerbo Junior, ang tagapagsalita po ng P N P.
Maraming salamat din, Tina, at magandang umaga.